Hello mga mi, for today's mini vlog nga pala ay naglagay na kami ng bed frame dito sa kwarto namin kila tatay. Galing nga pala sa school niyan si Ate Ayesha, kaya naman tignan nyo nga ang sarap nga ng tulog niya. Pupunta na naman nga pala kami kila tatay nito, ewan ko ba hindi nga kami mapirmi sa bahay. Sumasabay nga lang pala kami kila papa sa tuwing may deliver siya dito. Para nga hindi na rin sayang sa gas. Pagdating ko nga pala dito kila tatay, nag-assemble na agad ako nitong estante. Pasira na kasi yung isang estante na ginagamit namin sa aming online shop. Mabibigat kasi yung nailalagay namin doon, tapos medyo mura lang yung nabili ko kaya siguro madaling masira. Tapos dito sa bago kong nabili, hindi rin ako masyadong natuwa dahil medyo malambot din siya. At mukha ngang hindi niya rin kakayanin yung bigat ng mga damit na nilalagay namin. Tigwa one thousand plus lang kasi itong bago kong binili, tapos yung nabili namin na talagang matibay ay three thousand plus. Diba? Ang laki ng difference nila sa presyo, kaya naman dito ako sa mura napapabili. Sabi ko na lang sa mga kapatid ko, alalay na lang ang lagay at wag na lang nila masyadong punuin. Para nga kahit papano ay magtagal naman ito. Pagkatapos nga pala naming ma-assemble yan mga mi, naglagay na kami ng mga damit dyan agad. Para nga makapag-live na sila. At maya-maya nga mga mi, naisipan na namin ilagay dito yung bed frame. Matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nagbe-bed frame dahil nga simula nung matutong gumapang si Kenji ay nagtanggal na kami. Para iwas hulog na rin dahil nga nakita nyo naman napakakulit ng aking anak. At dahil nga hindi kasya yung bed frame sa loob namin, sa may terrace na lang namin iyan idinaan. Mabuti na nga lang din at nagkasya yan dito sa may pintuan. Alam nyo mga mi, iyan na lang din talaga yung naging purpose ng terrace namin. Kapag merong hindi kasyang gamit na iaakyat dito sa kwarto ay dyan namin pinapadaan. Buti na nga lang din at kahit kaming dalawa lang ni Chelsea dito sa may bandang taas ay naiakyat nga iyan. Huwag nyo na lang pansinin yung mancha na yan mga mi dahil nga yan sa karton. Dati kasi medyo manipis lang yung ginagamit nila nanay dito na foam, kaya naman nag-aalalay sila ng karton tapos dumikit na yan dyan. Napakatagal na nga ng bed frame na yan dahil sa amin pa yan tapos napunta nga kala nanay. Dapat nga ipapamigay na yan pero naipa-repair pa nga nila yan, kaya naman tingnan nyo hanggang ngayon nga at nagagamit pa din. Naisipan nga pala namin mag bed frame na mga mi dahil wala na rin kami mapaglagyan nito. At sayang nga din naman kung ipapamigay namin. Medyo malaki na rin naman kasi si Kenji kaya naman umaasa nga kami na sana ay hindi na siya mahulog dito. Kaya lang pagkaayos na pagkaayos nga ng higaan, tignan nyo nga at nagtatatalon agad dito. Hindi na rin muna ako nagpalit ng bedsheet niyan dahil nga bago pa naman iyan. Pagkatapos nga namin dyan mga mi, eto nga at balik na ulit kami sa pagtatrabaho. Bagong deliver kasi yung mga damit na yan, tapos ilang araw din kaming wala dito kaya naman tignan nyo nga at napakagulo pa ng aming live area. Mabuti na lang din talaga dumating na si Papa kaya naman eto at ako naman yung magtatrabaho tapos siya naman kay Kenji. Hanggang dito na lang mga mi. Thank you, thank you.